Yan yung gawain talaga namin. Lalo na 1 month and 6 days kami dyan sa ospital na yan. Yung mga kabataang nurse dyan, palautos sila. Lahat ipapagawa sa'yo. Pero nung time na lumipat kami ng ibang room, kumbaga parang mayroong pagbabago. Ngayon ililipat na uli kung saang room ka na naman ilalagay. Halimbawa, dati-rati nasa 7th floor kami. Yung sumunod sa 5th floor. Pagdating namin doon sa 5th floor, ang mga gumagalaw na ay ano, yung makita ko yung mga nurse na medyo may edad na sila ang gumagalaw. Pati yung pag ano ng ihi ay ano, sila na rin ang nagtatanggal. Tinatapon nila, hinuhugasan nila yung bottle na yan pag nakakain. Yung unang-una talagang grabe. Sabi ko, anong klase kaya dito? Kung baga parang ano eh, sa mahal-mahal ng bayad dyan.
Ano, hindi ko na i-lock.
Pero ikaw pa lahat yung kikilos, parang nurse ka na rin na, pero nakakaawa din talaga yung nurse.
Nabuhos tuloy. Nabuhusan ng loob mo.
Dahil ano eh, ikot sila ng ikot, lahat yan iikutan nila yung pasyente na yan. Mag-aano sila, naiintindihan ko rin sila. Kaya lang, dati yata as talaga, ano ang mga nurse ay silang kumikilos. Nung ito ng kabataan, utos na sila ng utos.
Nabuhos pero ibabalik ko siya.